So good day mga idol, andito tayo ngayon sa Ford at naghihintay tayong maayos at ma-check up yung ating sasakyan. May free coffee dito. Ayan. Oh, habang naghihintay tayo, may isi-share ako sa inyong bago. Bago to, bagong-bago sa paningin nyo. Bago nga sa paningin ko eh. At bagong budol ng Japan. So, dito daw kasi sa Pilipinas, nagkakaubusan dahil nga daw sa sobrang ganda ng quality at sobrang ganda nitong camera na to. So, we bought this in Japan, DJI Osmo Pocket 3. Binili pala natin mga idol yung combo, which has inclusions na mga accessories niya. Pakikita ko sa inyo. Mamaya ko napapakita yung quality at syempre kung gaano kaganda ba yung nagagawang video nito at kung gaano kaganda yung color grading niya. Check natin mamaya. So meron siyang, syempre, ang Osmo Pocket 3 na device. Meron siyang protective cover. Meron siyang extra battery. Meron siyang handle para dito. Kung medyo mas mahaba-haba or malaki-laki yung kamay nyo, mas maganda siya at mas comfy kayong hawakan. Meron pang included na tripod. Pinakamaganda at pinaka-favorite ko na inclusion ng Osmo Pocket 3 Combo is itong mic. So meron na siyang included na mic, magnetic. Kabit natin. That easy. Iki-clip nyo lang siya or ima-magnet nyo sa damit nyo. If ever na ayaw nyo nakalabas, pwede ko rin siyang ipasok. That aesthetic. At meron din siyang included na, syempre, di mawawala ang charger. Mic windscreen para pagka medyo mahangin sa labas or medyo maraming ingay sa labas. And then, bumili na rin tayo mga idol ng SD card. Wala pa lang included na SD card yung bibilhin nyo na Osmo Pocket 3 combo. And also, meron siyang wide angle lens na included din. Sobrang liit nito pero nakaka-amaze. So, ilalagay nyo lang siya dun sa mismong camera para, ayan, magnetic din siya, para magkaroon siya ng wide angle. Sticker. Meron siyang included din na sticker ng DJI. And syempre, lastly, yung bag ng mismong camera and ng accessories. Wala na kayong iisipin pa na bibilhin nyo na bag para dito sa mga accessories and camera mismo ng Osmo Pocket 3. Punta naman tayo sa mismong camera, mga idol, sa specs nitong Osmo Pocket 3. Once na flinip ko to, automatically, magbubukas na siya. Tanggalin na natin yung plastic ng screen para makita nyo.
Meron siyang joystick na parang yung PlayStation, yung parang joystick ng PlayStation. Once na tinurn left ko yan, umiikot din yung camera. Once na tinurn right ko siya, umiikot din siya. So parang gimbal type na talaga na camera. Pag flinip ko yan pababa, mabilis yung response niya. And nakikita nyo naman yung quality ng video mga idol. Tingnan nyo ah. Ang maganda dito, di ba na-track na niya yung face ko? Susunod to sa akin. Pakita mo, lapit muna. Ito yung na-amaze ako dito sa Osmo. Ayan. Tignan niyo yung ano niya, lens. Sumusunod. Tatry ko videohan ah. Tatry ko videohan para makita nyo.
Ako maghahawak ka.
Sumusunod. Sumusunod. Ganda. Ang ganda oh. Tsaka ang bilis ng response niya. So, napakaganda nito for doing portrait and also for montage. Ayan, nandito na tayo sa labas mga idol at trinay natin tong Osmo Pocket 3 dito sa labas. And syempre, naglalakad-lakad na rin ako para makita natin kung gaano ka-stable itong camera na to and kung gaano kaganda yung stabilizer nitong Osmo Pocket 3 na same as mga gimbal ng mga malalaking camera. Tignan nyo kung gaano kaganda. Sumusunod talaga. Naglalakad ako nito ah. This is perfect para sa mga nag-start mag-vlog, gustong mag-vlog, nagta-travel vlog, lalong-lalo na sa mga nagta-travel vlog, napaka-compact and lightweight. And syempre, easy to handle, easy to carry, pwedeng-pwede nyo ilagay sa bulsa nyo habang naglalakad kayo. Ayan oh. Tignan nyo kung gaano kabilis sumusunod yung camera. And by the way, gamit-gamit ko na pala yung mic. So, mamaya makikita natin kung gaano kaganda yung quality nito. Try natin tumakbo. <laughs> Tignan natin kung gaano kaganda tong stabilizer nito. Pagod ako ah.
Umalog ba?
Ha?
Umalog ba?
Walang alog.
Walang alog?
Hindi. Walang alog talaga.
Eh nga.
Mas umaalog pa ako.
Ay, oo nga, no. Ang ganda, no.
Ganda, di ba?
Eh!
Eh!
Asa na?
Dito ka, dito. Ang galing, oh. Grabe, sobrang amazing nitong camera na to.
Pag ito lang pipindutin mo, tignan mo.
Iikot na siya.
Yun.
Yes.
Tapos kapag gusto mong ibalik, yun, no.
Yun, oh. Sobrang responsive ng Osmo Pocket 3 na to. Sobrang ganda and worth the buy. Sobrang na-amaze ako dito sa camera na to kasi sobrang liit mga idol pero grabe yung specs niya, ang ganda. So if you're looking for a compact, lightweight at sobrang ganda na quality, hindi kayo bibiguin nitong DJI Osmo Pocket 3. Compare nyo with the mirrorless camera na malalaki, ito, sobrang handy. Pwedeng-pwede nyong gamitin while running, jogging. Ha? Jogging nga, oh. Oh, tingnan mo, sinusundan niya pa rin ako. Nahihilo na siya sa akin eh.
Ang ganda. Worth the buy. DJI Osmo Pocket 3. Uy, hindi pala ano to ah. Hindi to paid partnership. Baka akala nyo, ano ah, pinapa-promote sa amin. Hindi.
Tuwang-tuwa ka lang talaga.
Na-amaze lang talaga ako sa kanya. Hindi siya pinapa-promote. And personal
Choice. O tama na, huwag ka na masyadong madaldal.
choice talaga.
Ay, i-off mo na, i-off mo na.
Na-amaze ako. Di na-amaze ako, oh.
I-off mo na.
Tingnan mo, ako pa rin nadedetect niya. Kahit gumalaw ka, hindi siya susunod sa'yo. Hindi kasi sa'yo.
Ag.
<laughs>